May bagong journey tayo mga pamangkin dahil sa kumita tayo sa YouTube. Thanks God for last month. So ngayon natin na-withdraw. So almost 7,000 din ito. So 6,800 something. So yes, kumita tayo sa YouTube. Dahil dyan, hindi natin gagastusin to kahit 5. Gagawin natin dito, i-roll natin or pagugulungin natin, sa kasabihang pagulungin natin ang pera, ininegosyo natin to ng kahit anong maliit na negosyo. And by the way, magtatayo tayo ng maliit na burgeran or burger shop sa halagang less than 7,000. Pero paano ko nga ba magagawa ito? Eh, sa upa pa lang o sa pwesto pa lang eh, kulang na ang 15,000 or 10,000. Dito kasi sa isang tito ko sa Calapan City, dito sa malapit sa Minsu, sa may barangay Masipit, meron siya dito parang bodega na dating computer shop na hindi na ginagamit, naging tambakan na. So anyway, panoorin niyo ang video ito. Ang aking goal talaga ay magkaroon ng sariling food truck someday. Kaya mga gusto mag-invest yan, alam niyo na, kontakin niyo na lang ako, magagawa tayong food truck na burgeran, rolling burger shop. Anyway, yun ang goal natin someday. Pero sa ngayon, mag-open tayo ng maliit na burger shop gamit nga itong kinita natin sa YouTube. So thanks God kasi kumita tayo ng konti. Panoorin niyo ang video ito. Sundan niyo ang journey ito kung aasenso ba o lalaki ba ang business na ito. Kung totoo ba yung mga Cinderella story ng mga business na nag-umpisa sa sobrang liit na lumaki talaga ng malaki-malaki. Follow nyo ang mga mini vlogs about sa pag-burger natin sa business natin. Tinanggalan ko na rin ng agiw ang mga iba-ibabaw at saka mga cabinet. Pinunasan ko na rin at nagmap na rin ako ng floor. In-arrange ko na rin yung mga tools at yung mga gamit na nakatambak. Pinunasan ko rin ang mga estante na hindi ginagamit. Naglagay din ako ng kurtina para presentable na matingnan sa labas. Inayos ko na rin yung mga heavy tools na nakakasagabal sa paglalakad. Siyempre, inilabas ko na rin yung mga sofa na hindi ginagamit na nakatambak na puro sa alikabok at puro putik na. Makapal na talaga ang alikabok at saka mga agiw. Siyempre, nagpaprint na rin ako ng aking tarpaulin para mag-umpisa na rin ako at para makapagbukas na rin ako ng shop. Maswerte nga ako dahil itong shop na ito ay gawa na at nilinis ko na lang. Kaya tara, subukan natin pakitain ang business na ito. Malay mo, lumaki at maging food truck ito. Ayun mga pamangkin, tapos na tayo maglinis, mag-mop, magtanggal ng mga agiw at saka maglalagay ng kortina. Ngayon, it's time para bumili tayo ng mga ingredients o yung mga gagamitin natin sa paggagawa ng burger. Kasi later on, mag-open na tayo. Kasi nakapagdikit na rin tayo, no? Nakapagkabit na rin tayo ng tarpaulin. Yun guys, tara, mamili na tayo. Ayun guys, nakapamili na tayo. Nakabili tayo ng patty for now. Bili muna natin yung pang-commercial kasi hindi pa tayo nakakagawa ng sarili nating patty. Pero syempre, ang ating dream is makapagawa tayo ng sariling patty at saka magkaroon tayo ng food truck. Yun talaga ang dream natin, magkaroon ng sariling food truck. But for now, dito muna tayo sa ginawang bodega na ginawa nating burger shop na dito sa tito ko. So magbili tayo ng patty.
And bumili na rin tayo ng itong patty na binili ko, 380 yun. So, and then ito, bumili tayo ng cucumber, 50 pesos lang ito nabili natin. And then, bumili na rin tayo ng burger buns. Ito, 120 lang to, ang dami oh. And then of course, bumili na rin tayo ng lettuce. Ito yun. Yan. Yung lettuce na binili natin, yung nakatanim pa para ilalagay natin sa tubig, hindi siya malalanta. Then, huhugasan natin yan later on. Bumili na rin tayo ng burger dressing. Yan, medyo mahal lang konti binili natin burger dressing kasi special daw to. Hindi ito yung nabibili sa palengke. Ito, may pinagkuhanan ako na supplier talaga ng mga franchise ng burger. And bumili na rin tayo ng sliced cheese. Yung ating burger dressing pala, it's 200 pesos. Ito, dalawang sliced cheese, umabot ng 75, so umabot ng 150 pesos. And then meron na rin tayong burger grill pan, which is hiniram ko lang muna sa isa sa mga kamag-anak ko kasi hindi naman ginagamit, nakatambak lang, hiniram muna natin. Pero nag-order na rin tayo ng medyo mas malaki. Nag-order na rin tayo online pag dumating yun. So yung exact amount hindi ko pa sure, pero in order ko, yun, kasama yun doon sa binawas natin yun doon sa perang ating pinuhunan. So later on, panoorin nyo kung marami bang bibili ng mga estudyante dito kasi katabi ito ng Minsu o katabi ng college dito sa Calapan City. Pag-start na tayo. By the way, bumili na rin tayo ng sweet blend na tomato ketchup. Iba pa rin yung tomato ketchup pag sa burger eh, lalo na pag may mga gulay. And bumili rin tayo ng maraming supot o yung paper bag ito. Kasi syempre bawal ang plastic. Kaya marami tayong bili ng paper bag ito. May small, medium at saka may large. Para pag maraming take out, bumili rin tayo ng malaki. By the way, ito total umabot ng roughly around 300 pesos yung mga packaging natin. And then of course yung ketchup natin, mura lang naman yung sweet blend na yun. By the way, sa mga nagtataka, syempre kumuha na rin tayo ng barangay permit for now. Barangay permit lang muna kasi maliit lang naman to, sa garage lang naman to, at saka ang puhunan less than 10,000 lang naman. So, at saka in the middle of the year na rin to. So, yun, nagawa na natin yun, nakakuha na tayo. At nagpakarga na rin tayo ng ating gas, nanghiram ako ng tangke na hindi ginagamit agad sa pinsan ko. So, nagpakarga tayo, 950 ang ating pakarga. So, yun, buti na lang may nahiram tayo mga bakante ditong gamit na hindi ginagamit. So, kaysa na nakatambak, ginagamit na natin ngayon sa negosyo natin. So, hopefully kumita tayo and then hopefully after few months makapagpatayo tayo ng food truck. Yun ang ating goal.